Ayan, so siya yung binigyan natin ng crayfish. Siya yung kauna-unahan nating subscriber na nabigyan natin ng crayfish. So yun guys, for today's video, eto. So manghuhuli lang ako dito sa mga kraylings natin. So pipili ako para sa isang subscriber natin na gustong mag-alaga ng kraylings or ng crayfish. Kaso wala daw siyang pangbili pa, wala daw siyang budget at medyo mahirap. So nagkausap kami ni ma'am. So yun guys, eto. So pipilian muna natin si ma'am dito ng mga kraylings. Actually to si ma'am nung nag-PM sa akin to, gusto niyang bumili. Pero yun nga, sabi niya hindi daw muna ngayon kasi wala daw siyang pambili sa ngayon. Kasi base sa kwento niya nga, ayan, so walang trabaho ngayon yung asawa niya, tapos tatlo yung anak niya, may baby pa siya. Eh, tinanong ko dito guys kung subscriber ba natin siya. So sinend naman niya sa akin yan, yung photos niya na subscriber nga naman natin talaga siya. Kaya naisip ko, bigyan na lang siya ng discount. So okay naman yun sa kanya na bigyan ng discount kasi subscriber naman natin yan. Ngayon, sinabi niya sa akin na hindi daw talaga siya makakabili pa kasi medyo ano nga, kapos sa budget. Wala talagang budget para sa pagbili ng crayfish sa ngayon. So, ayun, <laughs> medyo nahabag ako ng konti kaya ang ginawa ko, sige ma'am, ganito na lang. Set up ka na lang po ng paglalagyan mo ng ark. Pag nakita kong okay yung setup mo o may mapaglalagyan ka na, bibigyan na lang kita. So, free na lang natin ibibigay yung crayfish sa kanya. Yun naman sinabi ko sa kanya. Then after ilang days, nagchat siya sa akin na, "Sir, okay na po. Ito, may setup na po ako." Pinakita niya sa akin yung setup. So okay naman. Goods naman. Kaya, ayun, sabi ko, puntahan niyo ako sa workplace ko dyan sa Quezon City. Meet up tayo dyan para iabot ko sa kanya, iabot ko sa inyo yung crayfish na ibibigay ko. So yun, nung time na yun, nagpunta siya doon sa workplace ko. Tapos kasama niya yung isang anak niya. Yan, binigay ko sa kanya yung crayfish na ipinangako natin sa kanya. Yung pang-starting niya. So sabi ko sa kanya, yan guys, ayun ma'am, alagaan nyo na lang po, padamihin nyo, pag dumami, yun, pwede na kayo mag-start magbenta ng mga ganito. So ito yung video namin guys nung nag-meet up kami ni ma'am. Eto, ma'am, bigay ko sa'yo.
Hawakan na lang natin ito dito. Ayan. Oops. Ito, pakita ko sa iyo. Mga railings pa to, 2 to 3 inches to. Kumbaga, ito kasi maganda talaga pang breed eh. Goods na goods pang breed to. Ayan. So yung dalawang female, dalawang male yan. Tapos ito yung tatlong female mo. So mga 1 month pa to bago makapag-breed. Pero siyempre maganda, naaral mo na habang hindi pa sila talaga breeder. Nakikita mo na kasi paano palakihin para pag meron ka na rin ganito, alam mo na rin kung paano mag-breed. Ayun. Ito. Ayan, active na active yung mga yan. Malalakas talaga pag mga ganitong size. Ayan. Marunong ka ba tumingin nito?
Opo.
Ayan, di ba? Ano to?
Lalaki po.
Ayun, sorry ah. So yung mga female natin ito. Kita mo?
Opo.
Ayan. Ito male din nung ito yata yung isang male yung malaki. Basta itong dalawang lang malaki, ito yung male natin. Usually kasi ano eh, nabubuli kasi sila minsan, kaya <laughs> hindi lumalaki agad. Pero magkakabatch to. Kaya hindi lang talaga, kaya guys sinasabi ko sa mga vlog ko, hindi lang talaga pare-parehas yung mga yan pagka lumalaki. Kasi mas mabilis ang ano. So diretso naman na kayo, no?
Opo.
Antipolo kayo?
Hindi po, San Mateo po.
San Mateo?
Opo. Dito po, opo.
Rizal?
Sa Batasan po daan.
Ah, Batasan kayo mismo.
Sa baba po.
Ito yung way nyo pag ganun lang din.
Opo.
Tatawid lang kayo dito. Tapos yun na yung sakayan dyan.
Opo.
Oh, sige.
Thank you po.
Okay.
Kaya
Ay. Okay lang ba? Ano, ito pakita ko sa'yo ha. Ah, ito ma'am. Ayan, si ma'am. Taga...
San Mateo po.
So okay lang i-upload ko yung video natin ma'am. Pero bago ko naman i-upload to, i-post, i-send ko muna sa'yo para alam mo rin yung mga sasabihin ko dito. Ayan, so ito yung anak ni ma'am na isa kasama niya. Ayan, so siya yung binigyan natin ng crayfish. Siya yung kauna-unahan nating subscriber na nabigyan natin ng crayfish. So sana mapadami ni ma'am at mag-success yung pag-aalaga niya yan. Ayan. So ayan sila ma'am. Pauwi na. At eto guys, ayan. So nagpa-send ako ng video kay ma'am para makita ko rin yung ano, pinaglagyan ng railings niya at kung paano niya na set up.
First time breeder. Thanks po kay Sir Hiner, Mix Media TV.
Ayan. So sinend niya sa atin yung video ng alaga niya. Yan yung galing sa atin. So okay naman, okay na okay naman yung setup ni ma'am na yan. Sa mga beginners dyan, pwedeng-pwede nyo gayahin yung ganitong setup na ginawa ni ma'am para mag-alaga ng mga railings sa mga crayfish, sa mga rep tub na ganito.
First time breeder. Thank you. Sir Hiner, Mix Media TV.
Ayan, so sana dumami itong mga crayfish ni ma'am para syempre, ayan, matuloy na nga yung iniisip niyang kumita sa pag-aalaga ng crayfish.
First time na magbigay. At ako ang napili ng bigay. Thank you po.
At ayun, syempre, sa mga gustong mag-order ng mga breeders natin dyan, ito yung mga 3 to 4 inches natin na breeder. Ayan po. So PM nyo lang po ako dyan sa name natin dyan, yung Hiner Aguirre Sorera, at yung number natin and Viber. Ayan, 0927-349-0733. PM nyo lang po ako or i-text nyo lang po ako, i-Viber nyo ako para masagot ko po yung mga inquiries nyo. Ayan, at syempre kung bago ka lang sa channel natin, ayan, paki-subscribe nyo na rin po yung channel natin. Then click nyo yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga videos tungkol sa pag-aalaga ng mga ARC at yung mga available stocks natin. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa inyong lahat and happy crayfish farming po.